Kalaunan, pumunta siya sa McDonald's para sa dalawang hamburger ay nagkakahalaga ng fifteen thousand eight hundred won. Paalam, napakamahal ng mga hamburger, sambit niya habang bitbit ang isang supot. Hanggang sa may hagdan sa paglakad pauwi. Kinalaunan narating niya ang pinto. Kaya pumasok na lang ito at sinabing nandito na ako. Oh, bumalik ka na. Oo, bumalik ako. Medyo late ako ngayon. Song Hyun. Sa impyernong buhay na iyon, ang babaeng iyon lang ang naging suporta ko. Anong ginagawa mong nakatayo dyan ng ganito? Halika, lagyan mo ng pagkain sa harap ko at magsindi ng sigarilyo para sa akin. Nakakabaliw na gawin ito kapag nakarating na ako dito. Oh, anong ibig mong sabihin dyan? Iyan ba ang sasabihin mo sa iyong nakatatandang kapatid na babae? Anong problema ng kapatid ko? Kung mas matanda ako sa iyo ng dalawang taon, ikaw ang pinakabata sa gusto mo o hindi. Bumili ako ng hamburger para sa iyo. Dito ka na. Oh, salamat. Ang aking kapatid na babae ay isang gising na tao, ngunit ngayon ay nawala ang kanyang kanang paa at bulag ang dalawang mata. Kaya lang, hindi tulad noong maliit pa ako, ako ang naging tagapag-alaga niya. Gayunpaman, ang relasyon na ito ay nagpapatuloy mula noong mga araw ng pagkaulila. Nagpatuloy ito kahit umalis na ako doon. Bagaman ito ay hindi matatag at malamaya, hi, dot ano ito? Ano? Ito, bakit ang sarap nito? Ito ay dahil binili ko ito sa tindahan at hindi ito nagyelo. Ano? May sakit ka ba? Natamaan ka na ba sa ulo ng halimaw? May pera ako. Ito, maya-maya pa. Dapat akong mag-ipon ng mas maraming pera. Kahit kaunti lang. May kailangan akong bilhin. May sauce ka sa iyong bibig. Ano? Tunay. Hoy, hindi mo ba dapat sabihin sa akin kung saan mo nakuha yung pera? Kumain ka na lang at huwag kang mag-alala. Mula ngayon, bibili ako ng isang malaking batch nito sa halip na ang freezer. Well, habang bumibili ako ng hamburger na ito. Habang papunta ako dito. May, dot may nangyari ba sa'yo? Kung tutuusin, hindi ko maitago. Kahit ano tungkol sa kapatid ko. Ako ay naging gising. Nakita ko. Ano ang sinabi mo? Wow, sa wakas natapos ko na rin ipaliwanag sa kanya. Matapos ipaliwanag ito at iyon, maraming oras na ang lumipas. Well, no wonder nagulat siya. Ngunit paano ko ipapaliwanag sa kanya na nakuha ko ang kapangyarihan ng isang bumalik at niloko si Kokaba upang maging kanyang mensahero?
Kaya tingnan natin isa-isa. Una sa lahat, tingnan natin ang kapangyarihan nitong Black Star. Listahan ng mga katutubong kakayahan, Black Sky isa. Status, isang star. Dalawa, mga katangian. Isang Engravings of Stigma, Blessings of the Constellations, sumisipsip ng kapangyarihan ng stigma at iniimbak ito sa loob ng Black Star. Dalawa, kadiliman. Ganap na itinatago ang enerhiya ng itim na kalangitan. Ang katangiang ito ay maaari ding gamitin sa iyong mga stigmas. Tatlong tradisyon. Binabasa niya ang mga tala ng stigma at naiimpluwensyahan ang mga ito sa mga yugto ng impluwensya ng Black Sky. Tatlo. Kasalukuyang hinihigop ang mga stigmas. Nakuha na ang stigma power ng Lyric Constellation. Ang hindi kilalang kapangyarihan na nakuha ko pagkatapos makipag-ugnayan kay Lee Shin-hyuk. Hindi alintana ang pagbabalik ni Lee Shin-hyuk. Sigurado ako na mayroon akong Black Star na kapangyarihan. Sinabi ni Vega na ang sinumang nagtataglay ng Black Star ay sisira sa mundo sa hinaharap. Ibig sabihin, sisirain ko ang mundo sa hinaharap. Ano ang nangyari sa akin sa hinaharap? Kahit anong araro ko, hindi ako dapat mahuli. Sa sandaling matuklasan na taglay ko ang kapangyarihan ng Black Star, mabubunyag na ako rin ang sumisipsip ng kapangyarihan ng pagbabalik. Bakit ba ako nagkaroon ng masamang kapangyarihan? Isantabi na natin ito. Anong gagawin ko simula ngayon? Ito ang pinakamalaking problema. Ang nagbabalik. Paano ko ipamuka na ako ang nagbabalik? Paano ko ipamuka na ako ang nagbabalik? Kapag nakilala na ako ni Vega, wala nang pagdududa sa akin. At para magawa yon, kailangan kong magmadali at dagdagan ang lakas ng kanyang katahimikan sa lalong madaling panahon. Kailangan kong maabot ang dalawang bituin pagkatapos ng hindi bababa sa isang linggo. Ang magic ng stigma na iyon ay napakalakas at puno na, kaya ang natitira ay upang magamit ang kapangyarihan ng stigma na iyon sa pinakamahusay na posibleng paraan. Anyway, kailangan kong pumunta ulit sa gate bukas. Kaya matutulog na ako. Abnormal na phenomenon. May posibilidad para sa isang variable na hitsura sa Shinhangdong. By the way, ito yung portal na pinuntahan mo ngayon, diba? Kaya naman naisip ko na hindi pangkaraniwan ang mga halimaw na magkasabay na naglalakad ng ganito. Dahil ba ito sa pagbabalik? Mga variable. Ito ay isang termino na tumutukoy sa isang mutant monster na lumilitaw na may napakababang posibilidad. May mga kaso kung saan ito ay mas mahina kaysa sa orihinal na uri. Ngunit sa pangkalahatan, ang mga mutant na individual ay may mas malakas na kapangyarihan kaysa sa orihinal na species. Ito ay isang halimaw na hindi madaig ng isang one-star awakener na bagong gising.
Pero wala akong nakitang pagbabago noon. Namiss ko ba ta? Dahil wala ako sa posisyon para bigyang pansin ang mga detalye. Kaya tapos na, tukuyin ang patutunguhan. Gising ako walang dalawang bituin. Sinong gustong sumali sa isang team kasama ko? Hoy, nakaimpake na ba kayong lahat? Ako ay up para sa dalawang bituin. Mangingisda kami. May mga kalahok ba? May ganoong balita, ngunit mas maraming tao kaysa karaniwan. Marahil ay dahil nabili ang mga labi ng mga ordinaryong halimaw sa murang halaga. Naisipan kong sumali sa isang team pero ako ay may tiwala sa aking kakayahang pangasiwaan ang variable sa aking sarili. Hindi ko rin gustong magbahagi ng kita sa mga miyembro ng koponan. Kaya tara na, nung una nagmasid muna siya. Hanggang sa lumitaw na siya para humanap ng halimaw. Nang may mga halimaw na pala sa kanyang likuran. At bigla na lang sugod ng mga halimaw na ito, sa kanya na parang wala lang, sa kanya ang mga halimaw na ito. Nang may isang sumusugod sa kanyang likuran na isang halimaw. Sa huli naging tuta sa kanya ang pag-atake na iyon sa halimaw. At may tumalon pang pag-atake ng halimaw sa kanya. Ganun pa man nagawa pa rin niya ito na iwasan. Hanggang sa ang halimaw ang parang nakabitin na lang. Kaya lumingon ito para matukoy ang sino lang gumawa nito sa kanyang lubo. Iyon pala dahil sa hawak niya ang hulihaang paa ng halimaw na ito. Sa tingin mo kanino mo idinidirekta ang iyong pag-atake? Kung atakihin mo ako, nang biglang kumuha ng lakas ang pagtalon nito mula sa pagkahawak ng tao sa halimaw. Kakailanganin mo. Bayaran mo ang ginawa mo. Hanggang sa iniwan na nga siya ng halimaw. Pagkatapos may iba pa palang mga halimaw ang nakaabang sa kanya. Nang biglang may spear na lang ang lumilipad mula sa kung saan galing. Gaya ng inaasahan, iba ang mga pagtutukoy ng tulay sa mga ordinaryong one-star wakes. Ang lobo na halimaw ay tumitimbang ng halos walumpung kilo sa karaniwan. At hindi madali. Isang bear throw na ganito. Siya nga pala, magkano ito? Espiritual na bato mula sa isang mutant na lobo. Ito ba ay nagkakahalaga ng eight hundred thousand won? Kaya naman nagkakagulo ang lahat sa pag-iingat. Kaya, harapin natin ito. Naamoy mo ba ang dugo ng iyong mga kaibigan? Pagkatapos biglang dumating ang boss ng mga lobo na halimaw. Well ito, sigurado na ngayon. Ito dapat ang variable. Nang walang ano-ano sumugod ang boss ng lobo na halimaw. E ano, nagalit na ba siya? Tika lang lobo, masyado ka lang malaki, sambit niya sa pag-alinglangan kalabanan ito. Kahit ganun paman gumawa ng direktang pag-atake ang lobo ng ganito. Nawala ka na ba sa isip mo dahil lang sa nagbago ka? Dahil doon inihanda niya ang pag-atake, counter sa lobo gamit ang pagbato ng spears nito sa lobo. At ipinakita sa system, activate na ang the level one lightning penetration para sa pag-atake.
Ngayon mawawalan ka ng buhay. Sambit nito sa pag-counter-atake niya laban sa lobo. Pagkatapos pinakawalan niya ang pag-atake gamit ang paghagis ng spears nito tungo sa lobo. Kaya naman walang nagawa ang lobo sa pag-counter atake sa kanya dahil sa lakas ng kapangyarihan ang bumugso sa lobo. At hindi naman siya makapaniwala sa kanyang nagawa laban sa lobo na yon. Kaya ko ba talaga alisin ang variant sa isang atake lang? Ano? Gumagana ba ito? Dahil sa pagtalo niya ng boss ng lobo. Tara na, tumakas na kayo kung saan man kayo makakaya, mga hamak. Sigaw nito sa mga lobo. Nang may bigla siyang may napagtanto, dahilan ng kanyang ikinagulat. Dahil ito sa system na lumitaw, na may mensahe na ang constellation ay na-upgrade sa dalawang bituin. Sa napakalaking enerhiya na ito, at mabilis itong umuunlad, inaasahan ko ito ng maaga, ngunit hindi ko inaasahan na magkakaroon ako ng dalawang bituin ng sabay-sabay at nararamdaman ko ang enerhiya na dumadaloy sa loob ko. Ito ay mabuti. Okay, pagsamahin natin ito ng mabilis at bumalik, ika niya pa sa sarili, pero may taong dumating. Kung ngayon mo lang ba nakita ito? Wow, kahit gaano kakalakas, mahirap manghuli ng mga halimaw ng mag-isa, hindi ba pambihira ang iyong kakayahan? Kami ang mga mensahero ng three-star Hunting Constellation, pahayag ng dalawang ito, ikinagagalak kitang makilala. Pero ang sa isip niya, ay imposibleng magkaroon ng tatlong star na apostol na may ganoong mababang antas ng gate, pinakamahalaga dito para sa mga variable, bilang karagdagan, ang mga taong ito. Ang kanilang ginagawa ay itinuturing na isang krimen o sa halip ay isang pagnanakaw. Ngunit hindi ba ito kakaiba, hindi ba nawala sa atin ang bagay na nawala sa atin noon? O, iyon ba ang nangyari noon, kung gayon hindi ito gagana, as expected, magnanakaw lang sila. At ngayon nakangiti ang dalawa habang nakatingin sila sa kanya, parang may ibang iniisip, ngiting may hangarin. Well, wala akong choice kung ganoon, sambit niya pa sa mga ito. Lol, pasensya na. Sorry talaga sa nangyari sa'yo. Sigaw niya pa sa mga ito. Samantala gulat at pagtataka naman ang dalawa sa nakita nila sa kanya. Eh ibibigay ko sa'yo lahat ng meron ako. Sambit niya pa dito habang nagkunwari na umiiyak. Well, napakahusay mong binata, tugon niya reto na may kapanatagan sa kanyang sarili. Bakit hindi tayo pumunta doon at ipagpatuloy ang ating pag-uusap, ika pa niya sa kanya, hindi alam ng dalawa ang paglapit niya sabay saksak mula sa tao, hindi yun inaasahan ng tao sa sakskan pala siya. Bakit hindi mo ibigay ang aking pagbati sa iyong lola sa kabilang mundo, ika pa niya sa lalaki.
Hoy, wow. Sambit nito sa kasama niya habang sumubo ito ng dugo, oo tugon ng kasamahan niya para alam niya naman siguro gagawin niya. Baliw ka bastard. Sambit niya pag dito habang gumagawa ng pag-atake sa kanya. Kaya lang umiwas siya sa atake na iyon ng may magandang pagganap-ganap. Bastos ka, itinago mo ba ang iyong mga kakayahan sa lahat ng oras na ito? Ito ay hindi kapani-paniwalang mabilis, hindi ba? Tanong niya pa sa kanya. Ano ang masasabi mo tungkol sa kanya? Lahat ng pinag-uusapan mo ay magiging walang kabuluhan pagkatapos ng iyong kamatayan. Pagkatapos ginamitan niya ito ng malakas na electric shock na parang lightning storm sa pag-atake. Sa wakas, medyo kalmado na ngayon. Magsisimula na ba tayo sa pag-aani? Sambit nito na may ngiti. Kung iisipin, hindi ba't ang pagsipsip ng enerhiya ng mutant wolves ay nagpapataas ng lakas ng isang tao? Dapat ko bang subukan ito pagkatapos? Habang ito nakatingin sa asong ubo. Kaya lang magiging problema kung mapapansin ni Vega, dahil ito ay salungat sa mga katangian ng konstelasyon. Mabuti sambit habang hawak ang may tato nito. Pagkatapos kinuha niya ito sa pamamagitan ng pagsipsip gamit ang enerhiya na lakas. Dahil doon nag-pop up ang system na absorb na ang enerhiya ng mga Black Mutant Wolves. Ang lahat ng mga kondisyon para sa kaunlaran ng pangalawang itim na landas ay natugunan. Nagkabisa na ang pangalawang itim na landas. Samantala napapalibutan siya ng dalawang klaseng enerhiya na parang hirap niya ito makontrol dahil sa tumaas ito. At napasigaw na lang ito sa pagproseso. Ang mga tala ng stigma ng konstelasyon ay binabasa sa itim na landas. Ang lakas ng landas ng kaunlaran ay kasalukuyang mababa. Ang mga record na hindi nababasa ay hinaharang, ang mga record ni Lee Shin A-hyuk ay kasalukuyang pinoproseso. Ayon sa system niya, tapos may nagtanong kung na ba siya. Kaya nagtanong si Lee Shin A-hyuk kung nasaan siya ngayon. Kwarto ng ospital. Gaano katagal, at nandito ako. Nasa ospital ka. Nawalan ka ng malay para sa dalawang linggo, paliwanag ng doktor ni Lee Shin A-hyuk. E ano? Dalawang linggo. Sige. Ano? Galing din ba sa memorya ni Shin Hyuk ang mga snapshot na ito? Ang nasa pag-iisip ng doktor. Kuya, ano ba talaga ang ginawa mo? Bakit ka pumasok sa gate na iyon? Sorry, Woo Hyuk, akala ko magiging maayos ang lahat dahil ito ay isang single star gate. Dahil sa narinig wala nang naisip ang doktor. Mayroon ka bang isang minuto ng iyong oras, pinuno ng pangkat? Ano ang problema? Alam mo ba ang tungkol sa bagong gate sa Mokdong sa ikalabinlima? Nakahanap si Zhang Hyun ng bakas doon sa pagkakataong ito. Ginagawa ito ni Chang Hyun. Oo, pero kakaiba sa narinig ko. Damn, ang mga alaala ni Lee Shin Hyuk ay patuloy na dumadaloy sa loob ko.
Hanggang sa nag-pop up ang system para sa mga detalye. Ang mga talaan ng mga alaala ay nakuha. Si Lee Shin-hyuk ay matagumpay. Na-upgrade na ang kasanayan sa paglalakad. Habang natutulog hanggang level five. Ang natitirang mga kasanayan ay na-upgrade. Sa level two. Sa loob ng gate. Mapapabuti pa ba ang level ko kung maibabalik ko ang lahat ng alaala ni Shin-hyuk? Anong malas, noong ikalabinlima, isang bagong gate ang natuklasan sa Mokdong, bilang karagdagan sa mga ito. Star Effect. Ito ay isang epekto na gumagamit ng enerhiya. Mga planeta at kolektahin ang mga ito. Ang ilan sa kanila ay napakalakas kaya maaaring pagsamahin nito ang enerhiya ng dalawang konstelasyon. Kabuuan. Kung inaayos ko ang aking mga iniisip, nadiskubre ang relic sa gate pagkalipas ng walong araw. Ibig sabihin ba nito, na ito ay isang espesyal na orihinal na sinaunang panahon? Bilang karagdagan sa mga ito, magagamit ko ang lahat ng ito sa aking kalamangan. Batay sa presyo sa merkado ngayon, ang presyo ay one point one five thousand won, hindi kasama ang income tax ang kabuang one point four four million won. Paano kung Ezra, walang-wala? Anong klaseng buwis ito na lampas twenty percent, mga magnanakaw? At iba pa, walang paraan, ngunit hindi ako susuko ngayon. Gusto kong makilala ang Awakened Number fifty-seven, sige. Messenger para sa ang Constellation. Konstelasyon ni Lyra. Konstelasyon ni Lyra. Ano? Sigaw nito sa gulat sa nalaman niya. Hoy! Ulitin mo kaya ang sinabi ko. Saang constellation galing? Tanong niya muli. Ito ay ang konstelasyon na si Lyra. Lyra, gusto ko sanang magbayad. Mabilis na kalkulahin. Oo. Oo. Okay. Well, follow me from here please. Gaya ng inaasahan, magiging magulo kapag sinabi mo ang hilagang konstelasyon na Lyra. Kaya kong tiisin ito ngayon, ngunit ito ay magiging isang istorbo sa hinaharap. Anong katangahan talaga? Ito ang pangalan ng konstelasyon na nagbibigay halaga. Maaari kang pumasok at maghintay doon. Sino ka? Tanong ng isang lalaki. Hindi ka ba makapagsalita? Bakit hindi mo inaalis ang tingin mo sa akin? Dagdag niya pa sa pagtanong. Samantala ang sa isip niya ay kung sino ba naman itong batang ito. Habang tinatitigan niya ito,